Kamusta mga ka-health? Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa para sa kalusugan ng ating puso, kung paano linisin ang ating mga ugat at bawasan ang panganib ng sakit sa puso. Simulan na natin. Ang sakit sa puso ang nangungunang sanhi ng kamatayan sa buong mundo. At isa sa mga pangunahing salik nito ay ang pagbuo ng plake sa ating mga ugat. Ang plake ay nakakapigil sa daloy ng dugo, nagpapataas ng panganib ng atake sa puso, at nagdudulot ng iba pang mga issue sa cardiovascular system. Ngunit magandang balita, may mga natural na paraan upang matulungan ang paglilinis ng ating mga ugat at mapanatili ang kalusugan ng ating puso. Ang plake ay nabubuo kapag ang taba, cholesterol at iba pang sangkap ay naiipon sa dingding ng ugat. Sa paglipas ng panahon, ang akumulasyong ito ay tumitigas at nagpapakitid ng ugat, isang kondisyon na kilala bilang atherosclerosis. Ang pamamaga ay may malaking papel din dahil maaari nitong masira ang dingding ng ugat na nagpapadali sa pagdikit at pagbuo ng plake. Ang mga salik na nakakaambag sa pagbuo ng plake ay kabilang ang hindi wastong pagkain, kawalan ng ehersisyo, paninigarilyo at mataas na stress. Ngayon, talakayin natin ang LDL cholesterol na kadalasang tinatawag na masamang cholesterol. Ang mataas na antas ng LDL ay maaaring magdulot ng pagbuo ng plake, dahil ito ang nagdadala ng cholesterol papunta sa ating mga ugat. Ang isang malusog na puso ay susi sa mahabang at masiglang buhay. Sa pamamagitan ng pagdaragdag ng tamang nutrisyon sa ating dieta, maaari nating suportahan ang ating cardiovascular system at malaki ang maitutulong upang mabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Narito ang apat na mahahalagang nutrisyon na may malaking papel sa kalusugan ng puso. Una, vitamin K2. Ang vitamin K2 ay mahalaga upang maiwasan ang pagbuo ng calcium sa ugat na isa sa pangunahing sanhi ng sakit sa puso.
Ang bitamina na ito ay tumutulong sa pagdala ng calcium palayo sa mga ugat papunta sa mga buto, kung saan nararapat itong mapunta. Pinapanatiling malinis at malambot ang mga ugat. Makukuha ang vitamin K2 sa mga fermented foods tulad ng natto, keso at ilang produktong hayop gaya ng egg yolks at organ meats. Pangalawa, vitamin C. Ang vitamin C ay isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong sa pagbawas ng oxidative stress at pamamaga, dalawang pangunahing sanhi ng sakit sa puso. Matatagpuan ito sa citrus fruits, berries, bell peppers at leafy greens. Pangatlo, vitamin E or tocotrienols. Ang tocotrienols ay isang anyo ng vitamin E na tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol, pag-iwas sa pagbuo ng plake at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Makukuha ito sa palm oil, rice bran oil at barley. Pang-apat, omega-3 fatty acids. Ang omega-3 ay tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga, presyon ng dugo at masamang cholesterol. Makikita ito sa salmon, mackerel, sardines, flax seeds, chia seeds at walnuts. Narito ang isang halimbawa ng balanseng pagkain na mabuti para sa puso at makakatulong ng malaki sa iyong cardiovascular system. Una, wild-caught salmon. Ang wild-caught salmon ay isang powerhouse ng omega-3 fatty acids na mahalaga para sa kalusugan ng puso. Mas mainam ang wild-caught salmon kaysa farm salmon dahil mas mataas ang antas nito ng omega-3s at mas mababa ang mga toxin tulad ng mercury o PCBS. Kaya mas malinis itong pagpipilian para sa kalusugan ng puso. Pangalawa, sauerkraut. Ang sauerkraut, isang fermented cabbage, ay mayaman sa probiotics at vitamin K2 na parehong lubhang kapaki-pakinabang sa cardiovascular system. Ang probiotics sa sauerkraut ay sumusuporta sa malusog na sistema ng pagtunaw na may direktang epekto sa kalusugan ng puso. Ayon sa pananaliksik, ang kalusugan ng tiyan ay may mahalagang papel sa pagbawas ng pamamaga at pagbaba ng panganib ng sakit sa puso. Pangatlo, malaking arugula salad na may heart-healthy toppings. Ang arugula ay isang leafy green na puno ng nutrisyon na sumusuporta sa kalusugan ng puso.
Ang pagdaragdag ng extra virgin olive oil, apple cider vinegar, sunflower seeds, Parmigiano cheese at bawang ay higit pang nagpapataas ng benepisyo nito sa cardiovascular system. Arugula, mayaman ito sa nitrates na tumutulong sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo at pagpapabuti ng daloy ng dugo, kaya nababawasan ang strain sa puso. Taglay din nito ang mga bitamina at mineral tulad ng vitamin K na tumutulong sa pag-iwas sa arterial calcification. Extra virgin olive oil, isa sa mga pangunahing sangkap ng Mediterranean diet, mayaman ito sa monounsaturated fats at antioxidants. Tumutulong itong pababain ang masamang cholesterol or LDL habang pinapataas ang mabuting cholesterol or HDL, bukod pa sa mga anti-inflammatory properties na nakakabawas sa panganib ng sakit sa puso. Apple cider vinegar. Nakakatulong ito sa pag-regulate ng blood sugar levels na mahalaga para sa cardiovascular health. Pinapabuti rin nito ang pagtunaw, kaya mas mahusay na naa-absorb ng katawan ang mga heart-healthy nutrients. Sunflower seeds. Mayaman sa vitamin E at healthy fats. Ang sunflower seeds ay mahusay para sa pagbawas ng pamamaga at proteksyon ng mga ugat laban sa oxidative stress. Ang vitamin E ay isang antioxidant na tumutulong sa pag-iwas sa pagbuo ng plake sa mga ugat. Parmigiano cheese. Ang mga aged cheese tulad ng Parmigiano ay mayaman sa vitamin K2 na mahalaga sa pagpigil ng calcium na maiipon sa ugat at pag-promote ng bone health. Bawang. Kilala ito para sa malakas na benepisyo sa cardiovascular system, tumutulong sa pagbawas ng cholesterol, pagpapabuti ng sirkulasyon at pagpigil sa pamumuo ng dugo. Nakakatulong din ito upang pababain ang blood pressure, kaya isa itong mahalagang sangkap sa mga pagkaing mabuti para sa puso. Ang regular na pagkain ng ganitong uri ng pagkain ay makakatulong ng malaki sa pagpapababa ng panganib ng sakit sa puso, pagpapanatili ng malinis na mga ugat at pagsuporta sa pangkahalatang kalusugan ng cardiovascular system. Sa pamamagitan ng mga pagbabagong ito sa pamumuhay, mababawasan mo ang panganib ng pagbuo ng plake sa mga ugat at mapoprotektahan ang iyong puso para sa mahabang panahon.
Tandaan, hindi pa huli ang lahat para simulan ang pag-aalaga sa kalusugan ng iyong puso. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa higit pang health tips. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video!